Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Vice President Sara Duterte nanindigang dapat may deep dive sa order na lifestyle check ni Pangulong Marcos. Ang flood control probe tinawag na sarsuela.
D P W H Secretary Bonoan bukas na sumailalim sa lifestyle check.
Samantala, dating C I D G Chief Macapaz sinuspindi na ng NAPOLCOM sa gitna ng isyu ng missing sabungeros.
Paraan kung papaanong nakakuha ng Filipino citizenship ang tinatawag na Alice Guo two point zero na si Joseph Sy, paiimbestigahan na sa Senado.
Ang COMELEC naman, kabrigada, tinuloy pa rin ang pag-iimprenta ng balota para sa B A R M election sa kabila ng batas sa nagbabago sa distribusyon ng parliamentary districts.
At ang binabantayang L P A sa Subic, nag-develop na bilang Bagyong Jacinto.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, kabrigada, August twenty-eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nagdevelop na bilang isang ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area sa may kanlurang bahagi ng Subic Bay. Ayon pa sa PAGASA, naging tropical depression ng L P A at tinawag na Bagyong Jacinto. Huli itong namonitor sa may bahagi ng West Philippine Sea sa layong apat na raan at walumpung kilometro kanluran ng Subic Bay. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa apatnapu't limang kilometro kada oras at bugso naman ng hangin hanggang sa limampu't limang kilometro kada oras. Sa ngayon, wala namang lugar na isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal. Inaasahan ito mga kabrigada na lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong gabi. Habagat pa rin ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa, kabilang na ang Mindoro, Palawan, Antique at Negros Occidental.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Malacañang hinimok si Representative Leviste na makipag-usap kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hinimok ng Malacañang si Batangas First District Representative Leandro Leviste na makipag-ugnayan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay ng mga impormasyong hawak niya sa maanomalyang flood control projects matapos siyang tangkang suhulan ng isang D P W H District Engineer.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, posibleng may mga kontraktor at iba pang sangkot sa tangkang panunuhol at dapat itong mabulgar upang maimbestigahan at makasuhan. Ani Castro, makatutulong ang impormasyon ni Leviste kaya mainam na makipag-ugnayan siya sa Pangulo upang matukoy ang malalaking tao na posibleng sangkot dito. Tugon nito sa pahayag ni Senator Panfilo Lacson na posibleng may makapangyarihang kontraktor sa likod ng tangkang panunuhol. Binigyang diin din ni Castro na maituturing pa rin kasabwat ang sinumang dawit sa kontrobersiya kahit maliit ang naging papel sa tangkang panunuhol. Batay sa nakalap na impormasyon, ginagamit umano ang ilang district engineer bilang bagman ng malalaking kontratista sa kanilang transaksyon sa mga opisyal at proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si dating Pangulong Duterte naman, mga kabrigada, masaya nang makausap ang apat niyang anak sa The Hague. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Masaya raw si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang makita at makausap muli ang apat niyang mga anak sa I C C Detention Facility sa The Hague sa Netherlands. Ayon kay Vice President Sara Duterte, politika at personal na buhay ang kanilang napag-usapang mag-aama. Nagpasalamat naman si V P Sara sa I C C dahil binigyan silang apat na magkakapatid ng isang araw para sabay-sabay na bumisita sa kanilang ama. Sa ngayon, mataas daw ang sugar ng dating Pangulo, kaya inabisuhan sila ng nurse na bawal muna ang mga snacks. Matatandaan na hiniling ng dating Pangulo na makita ang apat niyang mga anak. March eleven nang arestuhin siya sa bisa ng warrant of arrest mula sa I C C dahil sa kasong crime against humanity. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, suportado ni Vice President Sara Duterte ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na pagpapa-lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Sa kabila nito, nanindigan siyang dapat ay merong deep dive o mas malalim na investigasyon pagdating sa mga S A L N. Anya, dapat ay mailabas na ang mga dami na public officials. Hindi rin daw dapat matapos sa flood control ang dapat na imbestigahan. Kabilang na rin dapat siyasatin ay ang umano'y hatian ng mga miyembro ng Kamara, pati na rin ang issue raw ng mga bangko o blanko sa mga nagdaang budgets. Samantala, nang matanong naman kung papaano niya haharapin ang problema ng korupsyon, idiniin niyang hindi raw siya magbibigay ng libreng advice sa administrasyon. Sabi pa ni V P Sara, hahayaan lang daw niyang panoorin ang umano'y sirkos ng administrasyon kung saan malasarsuela lang din daw ang nangyayari sa ngayon.
Oo, Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Uh, panoorin na lang natin sila sa kanilang sar- zarzuela. Uh, corruption, corruption, tapos flood control lang. Eh, ang daming projects sa, sa gobyerno, hindi lang flood, flood
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bukas naman si Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na sumailalim sa lifestyle check. Ito'y bilang tugon sa pinag-utos ni Pangulong Marcos na magkaroon ng lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan. Sa ilalim nito, tiniyak pa ng Malacañang na magiging independent ito at non-partisan. Sa isang panayam, sinabi ni Secretary Bonoan na wala siyang tutol sa lifestyle check at handa pa nga siyang mag-volunteer or manguna sa proseso ng pagsusuri. Una na sinabi ng Malacañang na may tiwala pa rin ng Pangulo kay Bonoan sa kabila ng issue ng flood control anomaly.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos dapat daw maunang magpa-lifestyle check ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ng Makabayan Bloc sa Kamara si Pangulong Bongbong Marcos na maunang sumailalim sa lifestyle check bago atasan ang lahat ng public officials. Ayon kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, dapat maging mabuting halimbawa ang Pangulo, lalo't meron umano itong confidential at intelligence funds at may kontrol sa implementasyon ng buong budget. Tinawag din ni Tinio na desperadong hakbang ang lifestyle check upang ilihis ang atensyon mula sa korupsyon at kawalan ng transparency sa kanyang administrasyon. Bagamat sinusuportahan nila ang tunay na anti-corruption efforts, hindi anya absuelto si Marcos sa investigasyon ng katiwalian sa pamamagitan ng pag-uutos sa ibang opisyal na dumaan sa lifestyle check. Binigyang diin din ng kongresista na responsibilidad ng punong ehekutibo ang paglala ng kultura ng katiwalian sa ilalim ng kanyang pamumuno. Idinagdag naman ni Kabataan Party List Representative Renee Luis Co na dapat isapubliko ni Pangulong Marcos ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Punto ni Co, ang flood control corruption scandal ay hindi lamang tungkol sa mga tiwaling D P W H officials. Sinasalamin umano nito ang bulok na sistema sa administrasyon na ginagawang prioridad ang interes ng iilan sa halip na kapakanan ng publiko. In the heart of change in life, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong BAYAN din mga kabrigada iginiit na First Family ang dapat maunang sumailalim sa lifestyle check. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng pahayag ang bagong alyansang Makabayan o Bayan kaugnay ang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na pagkakaroon ng isang lifestyle check sa lahat ng opisyal ng gobyerno sa gitna ng issue ng flood control projects. Ayon sa grupo, first family muna ang dapat maunang sumailalim sa lifestyle check. Giit ng Bayan, sa katunayan, ang Imeldic lifestyle ng mga Marcos ay isa na agad red flag kung talagang pagbubutihin ang lifestyle check para malabanan ang korupsyon. Dagdag pa nito, nitong mga nakaraang linggo, kinondena umano ng Pangulo ang malakihang katiwalian sa mga flood control projects kahit pa ang kanyang pamilya ay kilala sa buong mundo sa pagnanakaw. Dahil dito, nanawagan ang Bayan ng mga protesta upang matiyak na si Pangulong Marcos maging ang subordinates nito ay mapananagot sa pagbulsa ng pondo ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si dating C I D G Chief Macapaz, pinatawan ng ninety-day preventive suspension ng NAPOLCOM. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinatawan ng ninety-day preventive suspension ng National Police Commission si dating Criminal Investigation and Detection Group Chief at kasalukuyang Police Regional Office twelve Director Brigadier General Romeo Macapaz. Batay sa desisyon na pirmado ni D I L G Secretary Jonvic Remulla at NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer Rafael Vicente Calinisan, effective immediately ang suspensyon laban kay Macapaz. Kaugnay ito ng reklamong inihain ni Ella Kim Patidongan, kapatid ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Nagsampa siya ng kaso laban sa opisyal dahil sa umano'y grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Ayon kay Ella Kim, nakaranas daw siya ng paglabag sa karapatang pantao at privacy matapos na kunin ng mga tauhan ni Macapaz ang kanyang cellphone, SIM card at memory card nang sinundo siya sa Cambodia. Si Macapaz ang naatasang manguna sa pagpapatuloy ng investigasyon kaugnay ng missing sabungeros noong C I D G chief bago siya itinalaga bilang Pro twelve Director. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada. Naghain agad ng resolusyon si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros dyan sa Senado na naglalayong paimbestigahan ang kahinay-hinalang pagkakakilanlan ng negosyanteng si Joseph Sy. na sinasabing nameke raw ng kanyang status bilang Filipino citizen.
Sa resolusyon ni Sinaad ni Sy ay kasalukuyang nakakulong ngayon sa Bureau of Immigration dahil sa misrepresentation ng kanyang sarili bilang Pilipino matapos niyang makarating sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Sa ngayon, wala pang nabanggit na resolusyon kung sino ang posibleng humawak ng kasong ito. Paalala mga kabrigada, sa privilege speech ng senadora, iginiit niyang mahalagang maimbestigahan ito dahil sa itong uh, paglapastangan sa pambansang interes ng Pilipinas. Dagdag pa niya, bilang naging parte ito ng P C G Auxiliary, nabigyan din ito ng pagkakataon na magkaroon ng access sa mga events at tao na sangkot sa national security, bagay na tunay na nakakabahala.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang posisyon ng Pilipinas sa One China Policy dapat nang repasuhin ayon yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Erwin Tulfo na napapanahon na para repasuhin ng Pilipinas ang posisyon nito hinggil sa One China Policy bilang patuloy pa rin daw na kumakaharap ang bansa sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Ang One China Policy nga ay isang prinsipyo ng People's Republic of China na nagsasabing may isang bansang China lamang at ang Taiwan ay bahagi nga ng China at hindi isang hiwalay o independent na bansa. Ayon kay Tulfo sa kanyang obserbasyon, nire-respeto at sinusundan naman ng bansa ang naturang polisiya, pero hanggang sa ngayon ay patuloy daw na nararanasan nito ang pangmamaliit at maging pang-aapak. Kaugnay nga nito, nanindigan ng senador na hindi maaaring magpatuloy lang ang pag-apak ng China sa bansa at pagpasok nito sa teritoryo. Bilang tugon sa nasabing problema, tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na may sinasagawa na silang mekanism para rito simula pa noong una. Ngunit ayon kay Senate Committee on Foreign Affairs Chairperson Senadora Imee Marcos, tila wala naman daw epekto ang ginagawang diplomatic protest dahil dinededma lang ito at nakakahiya na. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Redress, uh, redistricting mga kabrigada dyan sa B A R M, ipinagpaliban muna ng COMELEC. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatiling bakante ang pitong pwesto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliament sa darating na halalan. Ito ay matapos ipagpaliban ng Commission on Elections ang pagpapatupad ng redistricting sa rehiyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi na nila kayang isunod ang redistricting sa ilalim ng bagong batas sa kasalukuyang election timeline dahil posible anya umano itong makaantala sa pag-imprenta ng mga balota at sa paghahanda ng mga vote counting machines. Kaya naman tuloy pa rin ang pag-imprenta ng mga balota sa National Printing Office kahit may bagong pirmang batas na nagbabago sa distribusyon ng mga distrito sa Bangsamoro Parliament. Dagdag pa ni Garcia, handa silang humarap sa Korte Suprema kung sakali mang questionin ang kanilang naging desisyon.
Maalala, naging bakante ang pitong pwesto sa Bangsamoro Parliament mula pa noong twenty twenty-four matapos ang desisyon ng Korte Suprema na huwag isama ang lalawigan ng Sulu sa B A R M M. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinutulan naman ng Legal Counsel for Street Protection ang pagsusulong ng shame campaign ng Department of Transportation laban sa mga traffic violators. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay L C S P Founder Attorney Ariel Inton, iginiit nitong posibleng malabag ng kampanya ang Data Privacy Act at ang karapatang pantao ng mga individual. Ayon sa grupo, ang pagpapaskil ng pangalan at larawan ng mga violator ay isang sensitibong impormasyon na, na maaari pong magdulot ng psychological at social harm. Anya, maganda na ang kasalukuyang pagpapatupad ng batas trapiko, kaya hindi na kailangan pang idaan sa public shaming ang parusa. Binigyan diin din nilang dapat ay may malinaw muna na due process at polisiya bago ito ipatupad. Kaya babala ng grupo, handa silang magsampa ng legal action sakaling ang kampanya ay walang sapat na batayan sa batas.
Well, we will study first yung polisiya. And then from there on, let's see. Kasi we know the intention of the agency. I was part of it. Mm-hmm. Magandang intention. But we have laws to follow. Meron po tayong hangganan. Kung sa tingin po namin, abay, okay naman pala. Wala palang problema. Good. Pero kapag may problema, abay, asahan niyo po ang pagtutol namin and a legal action in case.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.